Guys, alam nyo ba na nakakatakot ang Muslim kasi sa unang panahon noong dumating ang mga Hapon ay sila lanang yung hindi nasakop ng mga Hapon, kaya wag na tayong magmayabang. Ang Muslim ay ang pinakamalakas na tribo sa Pilipinas, sila yung taong mabait ngunit demonyo kapag nagalit, kaya wag nyo silang unahan kung ayaw mo pang mamatay. Ang lugar lanang ng Muslim ang may madugong pangyayari at malaking bakbakan, kaya dapat i-respeto natin ang bawat tribo dahil lahat ng tao magkapatid. Kaya dapat mag-ingat tao sa kanila dahil kapag may nagawa kang mali ay hindi ka na makakabalik na buhay, kaya kung may makita kang Muslim ay re-respeto natin ang mga ito.
Body, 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 I, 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 I.